Good morning! Yun o, ang sarap ng tanawin pagka yan, may mga puno-puno ka pang nasisilayan, lalo na yung bundok. Kahit na kahit na pasilip lang, ayan, ang sarap pa rin sa mata. Pero pag nandun ka sa doon guys, sa may uh, rooftop, kitang-kita mo yung kabuuan ng bundok. Yan, tignan nyo si Maring Hera.
Ang basurera.
<laughs> Ayan guys, uh, for recycling yan. Hmm. Nag iniipon namin yan yung mga bote, plastic, uh, in cans, uh, para i-recycle. Pero binibigay namin dyan sa mga kasamahan namin dyan sa kabila para sila na lang yung maglagay sa makina. Ayan. Hindi lang naman yung pera ang habol mo dyan guys, kundi yung uh, pag-aalaga sa kalikasan kaysa sa ikalat mo yan o kaya ilagay sa basurahan, pagsasama-samahin doon sa basurahan, tapos itapon lang naman nung uh, truck sa dump site, di wala rin, kakalat din. Hmm. Yan. Hmm. Yan, di naka limang sako. Siguro yung limang sako na yan, nasa thirty euro na yan pagka pinalit. So yan guys, para makatulong tayo sa paglilinis ng kapaligiran,
Nako.
uh, maayos na kalikasan at magandang kinabukasan para sa mga kabataan. Yun. Ano masasabi mo, Maring Hera? Say good morning.
Masayang umaga. <laughs> Good morning. Magandang umaga.
Mm. Mm.
Magbabakyut ako sa bundok.
Okay. Ah, yun oh. Mm. At ang sarap din sa tenga yung mga kuliglig guys. Punong-puno yan ng kuliglig, kaya sa background natin sobrang ingay. Mm. Ang sarap. Ah, pagpunta natin ng Corfu, ayan, yan na naman yung music natin sa umaga. Mm.
Ayan. Okay, bye muna. Walis muna tayo guys. Pero wala nang video-video sa pagwawalis. Right?
Hi guys! Good morning! So ngayon guys, kagagaling ko lang sa taas. At ako ay naglinis dahil si Pareng Draco ay galing ng supermarket. So ito ang mga kanyang pinamili muna sa ngayon. Meron tayong bagong cherry. Hindi na kasya guys lahat para ano, natira. Oh, kainin na lang niya mamaya. At maglalagay tayo sa ating ref. So yun guys, panibagong araw na naman. Panibagong araw, panibagong pag-asa, panibagong laban. Ito, gawin ko na lang yung luma na ating lettuce, uh, romaine. Romaine lettuce. Meron tayong spinach. Bumili siya. Spinach. Para sa akin yan guys, spinach. Kasi hindi naman nag-spinach na yung mga amo. So yun. Papakita ko lang muna yung kanyang mga pinamili. Yan yung mga gulay. At ito naman ay buksan natin ilaw. Nalagay na niya yung iba guys. Yan. Naka-empty na siya ng tatlo. So, mga ito, meron tayong mga tuna. There. Fresh milk. Yan. Mga yan. Kahit may stock pa naman ako. Pero ayaw ko lang kasing ano, na wawalan minsan. Mahirap magpabalik-balik sa supermarket kasi minsan yung parking, ganun yun. Yan. Yan, nilagay na niya yan para sa mga bata. Yung araw na ito ay masaya naman kahit papano. Kahit pagod minsan. Pero kinakaya para sa pamilya. Para sa future. Ganun. Yan, nilagay niyo yung itlog na dyan. Yung kape natin. Magre-refill ako bukas. Saka yung iba. Yun, nalagay na din niya yung binili niya na mga ganyan, pinabili ko.
So yun guys. At ngayon, ang gagawin ko ngayon ay isda. Mag-iisda ako. Makakain sila ng isda. Yung isa kasi, papakita ko sa inyo. Nag-defrost ako kanina. Iyan. Ito sa among babae. Ay, dinefrost ko na yung kanina para hindi lagyan ng tubig. Tsaka salmon. Yan. Yun yung ulam nila for today. Tsaka salad. Tsaka magbe-bake ako ng potato para sa, ano, para sa anak.
So yun guys, nasa rooftop tayo. Yan, nagwalis lang ako ng konti kasi kailangan walisin yung mga drainage dito. Ayan. Eh, kanina, tinuturo ko dito guys sa rooftop. So ito yung view naman dito sa rooftop. Kitang kita mo yung kabuang bundok. Ayan o. Hmm. Ayan, three sixty view guys. Sa likod naman, yan yung bundok ng Pilote. Ayan. three sixty. So yun yung view ko tuwing umaga doon sa may pool. At ito naman ang view dito sa rooftop. Ganda. Ayan guys. Baba na tayo dahil sobrang init. Ayan yung hallway na papunta doon sa may room ng aming alaga, yung blinag ko nung nakaraang araw. At ito naman yung pintuan na tinuturo ko noon. Right, Maring Hera.
Yes guys.
What's up?
Gawa tayo ng salmon teriyaki.
Bilis mo ah. Naayos na kaagad ni Maring Hera yung mga supermarket. Sinupermarket ko. Ayan, anong ulam ngayon?
Mag-ulam ka ngayon ng chicken with ampalaya. Ay, ay. Yung friend natin na gardener.
Hmm.
Ito na pala nagpapakita.
Yeah.
Tignan niyo naman yung binigay sa atin. Gift.
Ayun. Tanim daw nila yan guys.
Oh, ganito yung tanim nila sa
Uh, dahil sa araw-araw pumupunta dito, eh, tinetemplahan namin siya ng kape.
Pakistan.
So ayan, nagregalo siya ng napakaraming ampalaya.
Ampalaya.
Mm.
Sabi niya, after next, maganda daw sa Emma, sa dugo.
Mm. Sa ema sa dugo.
<laughs> Sabi, paano niyo alam ka?
Mm.
Sa inyo? Oo. Anong tawag niyo dito? Sabi, akrili, akrilya kami.
Mm.
Uh, galing sa Pakistan guys, uh, gardener dito.
Kaya gano'n. Magkaiba ano?
Yan, so, uh, kaya yan, ma malalaki oh.
Ma, ano siya? Parang mapait.
Kaya nga eh, di mapait.
Tangik.
<laughs> Ayan guys. Uh, tapos na ako nag-grocery. Ah, na-videoan mo kanina?
Oh, binidyo ko. Pero nailagay mo naman na yung iba.
Hmm. Ayun, mga kaganapan ngayon guys. Trabaho ngayon. Yan.
Ayan, gagawa tayo ng pagkain nila.
Oh, pero ang oras pa natin mag uh, quarter to twelve guys, maaga pa.
Oh, mamarinate lang.
Mm, marinig. So, yan yung simpleng kaganapan ngayon. At uh, yan, susubaybayan natin hanggang mamaya.
<laughs> Mahaba-haba pang oras.
Hmm, so ito na, naman, ganito naman guys. Mga kailangan dito, kami na lahat ang nagpro-program. Ako na lahat nagro-grocery, lahat-lahat. Eh, hindi na nga pinapakialaman ng amo kung ano yung uh, binibili namin.
Pati pagkain ka mo.
Pati nga resibo, hindi na rin. Kaya kami na nagpro-program dito.
<laughs> Pati pagkain ka mo.
Pati pagkain, yan. Ganon sila katiwala. Yung pagkain, hindi na rin sinasabi. Basta pagdating, can I eat? Can you bring my food? Ganon lang. Wala na. Bahala na kami magluto uh, kung ano yon. Yan naman ang kagandahan. Uh, Hindi lang naman sa amin yun. Dahil lahat ng Pilipino, ganon pinagkakatiwalaan ng mga amo dito. Guys, uh, pinagpakat pinagkakatiwala na lang ang <laughs> buhay nila sa amin, nakasalalay ang buhay nila.
Buhay nila. <laughs>
Hindi naman. At <laughs> kami rin. Pinap- inaalay na namin ang buhay <laughs> namin, ang kinabukasan namin sa kanila.
Yung sa akin.
<laughs> Ayan guys.
Grabe naman yun.
Uh, uh, siyempre, eh, kung, kung wala tayong kinabukasan dito, eh, magtatagal ba tayo ng ganito?
Kinabukasan, hindi naman buhay.
Hindi naman na. Simple lang naman yan eh. Uh, maging tapat sa maliit na bagay at uh, pagkakatiwalaan ka sa mas malaki. Uh, uh, sa Parable of Talent yun, guys. Okay?
Adunay syok na. Kaya balon na laki ni.
Hmm.
Apay, rumot.
Ikipag-usap sa Pilipinas, guys.
Nalpas kayo?
Pag may extra time, yan. Time for family.
Sabon?
Uh,
Cetaphil? Ah, mano?
yan na guys.
May buto.
Anong gagawin mo dyan?
Sa pagkain mo. Manok. Ilagay natin sa manok mo. Itanim kaya natin tong ano buto.
Mag-uulam kami ng ampalaya.
Ako, kamo.
Ako. Yan. Ampalaya, pinapaitan ng na manok. <laughs>
Noon, pinapaitang baka.
Oh.
Sabi nila, ito daw yung mapait. Pag di mo daw kinuskos mabuti yung white part.
Hindi ah.
Ito na guys yung regalo ng ating gardener.
Hmm. Wow.
Una na si Draco na kumain.
Pero yan, masarap yan. Tama-tama sa'yo yan. Ba't di ka magluto ng sayo? Anong ulam mo?
Gigisa lang.
Magigisa ka? So yun.
Wala akong manok.
Hmm. Anong il- anong ilalagay mo?
Ganun ay ano, hiwa, pa ganun.
Maninipis. Mm.
Ganyan.
Mm, maninipis. Sobrang nipis.
Kaya nga, maninipis.
Mm.
Sa akin, itlog.
Mm.
Lagyan kong itlog.
Mm.
Pilit. <laughs>
Okay guys, mamaya ulit. So yun guys, tapos na kaming kumain. At ayan, nagme-merienda <laughs> naman si Maring Hera. Ano yan? Yan, uh, kamutit guys, sweet potato.
Sweet potato. Pero,
Na ano, paano mo niluto? Inoven.
oh,
Binake lang niya guys.
nilagay ko lang dito. Binutas-butas ko tapos nilagay.
Ganyan yung sweet potato dito guys, yellow. Kaso hindi masarap. Matamis siya sobra.
Oh, matamis.
Mm.
Kaya, ito na yung minatamis natin ulit.
Kinakain kasi ng amo yan eh. Nilalagyan lang ng butter. Mm.
Pero ano, healthy naman siya.
Yan. Yan guys.
Kaso nga lang kung mataas ang sugar mo, hindi.
Kamutit.
<laughs>
Yan. Kamutikyo. Pero pagka ginawa mong kamutikyo, hindi, uh, hindi mo na kailangan lagyan ng ng ano ba, sugar, brown sugar o yung tagapulot.
Sugar? Hmm.
Mm, yan ang ulam namin kanina.
Ulam ko.
Ulam ko. Ay, ulam ni Maring Hera daw.
Aray ko.
Mm. Mm.
Hmm. Tamis.
Nangati na.
Hmm, matamis. Super.
Tingnan mo nga kung hindi ka mangangati.
Hindi ako nangangati sa sweet potato <laughs> kaso lang.
Pero sa dahon niya nangangati ka.
Oo, pero sa ano, bunga hindi naman.
Sa dahon, sa dahon niya guys, yung talbos ng kamote, allergy siya doon.
Kaso nga lang ang pro- ang problema naman sa ano, matamis. Sa sugar.
Okay, uh, napakain na namin lahat-lahat. Amo, pati alaga namin. So, tapos na rin kami.
Magre-rest. Rest hour na.
Rest hour na. Pero hindi ako magre-rest hour.
Rest hour.
Mm.
Laba. <laughs> Ikaw yung trabaho mo.
Tatrabaho ko, yung sideline ko. May online work kasi ako.
Yun yung yun yung rest hour <laughs> namin.
Yan yung rest hour ko. Alright, time check.
Ay, lagyan natin dito para mabilis.
Ayan, three twenty.
I-on ko na. Ay, on ko na to para matapos.
Hmm. Hugas na. Coffee time guys.
It's coffee time!
Tapos na naman ang rest hour.
Coffee na naman, coffee, coffee na naman.
Kaya nga, kape tayo ng coconut.
Ayan. Uh, may music tayo sa background guys. Nagsiswimming yung mga alaga namin kasi may bisita. Hmm.
Ah, refreshing. Coconut flavor sa akin.
Refreshing. Ayan. At kung naririnig niyo ulit yung mga kuliglig, yun ang music namin dito sa labas. Hmm. Guys, uh, may kwan kasi dyan, may pine tree kasi doon.
Nakikita mo ba?
So yan, nagkakalat pa yan tuwing umaga. Okay. So yan, ubos na naman yung stock namin guys ng mga tubig. So yan, dumating na. Hapon na, bukas ko na lang yan ilalagay sa storage. Ayan, dami. Bainteng tubig. Ayan, saka mga coke. Uh, pag hindi namin ini-recycle yan guys, uh, kita nyo naman kung <laughs> ilang plastic na naman na madadagdag sa na kalat. Pati yung mga cans ng soft drinks. Ayan. Kaya recycle, recycle, recycle. Magkakapera ka pa guys. Okay. Ayun. At mayroon pala kami ditong yan, sili. Ito, hindi to yung siling pang sinigang guys. Sobrang anghang nito. Yan. Oh, daming bunga. Yan, pagka nahinog yan, ginagawa ni Maring Herang chili sauce. Yan. Right. Bye na muna. So yan guys, bago kami bumaba, dahil umalis na yung mga amo. Anong gagawin mo dyan, Maring Hera?
I-refreezer natin guys.
Uh, ginagayat na ng pangsahog, iba't ibang gayat. Tapos freezer na lang.
Pakbet. Uh, pangpakbet, pangsahog,
Yan. Yung binigay ng gardener namin guys. Yan.
panggisa. Dami pa meron pa.
Oh, ang dami pa oh. Yan. Uh, kaysa sa, pag binibili namin yan, sobrang mahal. Baka siguro yung tatlo niya uh, na apat na piraso eh mga two euro, three euro.
Piraso. Uh, four or five euro.
Ayan.
Eh, pag season na, mura naman.
Mm.
Pero,
Eh nagtatanim kami diyan sa doon sa may sili. Eh, noong pero ayan.
mag-i-stock tayo guys ng ganito.
<laughs> Ngayon magsawa kami ng ampalaya.
Sabi niya, pag, sabi ng gardener kanina, pag naubos ko daw, sabihin ko lang daw.
Oh, ayun naman pala eh. Hindi na kailangan bumili.
Sabi niya, pag naubos mo, pwede kang magsabi ha.
Ah,
Oo na.
eh, eh, maganda pala yan sa sugar.
Oo.
Tama-tama kasi ikaw ay oh, mataas ang sugar mo.
Kaya nga. Nakakaano din to ng ano, mga sugar.
So baka ma- naman mamaya bumaliktad na rin ha.
<laughs> Hindi na.
Bumaliktad na ha. <laughs> Oh, kagaya nung kasama, kasama namin dati sa Kirkira na uh, may <laughs> ano ba yun?
Eat moderately. Ampalaya ng ampalaya.
Mayroon na siyang pag nasobrahan mo ng sugar, diabetic na.
Diabetic. Oo.
Pero nung um, nagtatanim kasi sila ng ampalaya doon, puro ampalaya, araw-araw ampalaya. So ayun, bumagsak ang sugar. <laughs>
<laughs> Naging matamis.
Ayan, okay, mag-ingat ka rin ah. Hmm, yan.
Huwag naman kayo bumagsak yung sugar niyo. Pwede naman, may remedy naman. Kain lang kayo ng ano. Ng, ng chocolate.
So hindi na kailangan magtanim. <laughs> Wala na guys, may kon na kami, may taga-supply na kami.
Ha?
Uh, papalitan lang namin ng ah, bukas pupunta na naman siya kasi uh, schedule nila bukas.
Tapos, hindi ah. Tapos, okay, tapos yung pinsan, yung mga pin, yung mga pinsan mo pa, magdadala pa ng ampalaya.
<laughs> Sabihin mo nagsawa na kami.
Ampalaya, opo.
Hmm.
Hindi. Ah, stock natin yan hanggang winter.
Stock natin. <laughs> Po, po, po. Baka mamaya magbukas si amo sa, ng, sa freezers doon sa baba.
Hanggang December na yun. <laughs> Puro ampalaya.
Puro ampalaya. <laughs> Ano to guys? <laughs> Ayan guys. Uh, salamat sa biyaya.
Oh, kaya nga.
Hmm. Anyway, yung ampalaya ay sobrang hmm.
Gusto mo maglagay tayo ng ano, anong tawag mo doon? Yung parang pickles? Di ba pwede din?
Hindi na, sayang.
Hmm, pwede din dito.
Hmm, pang sahog-sahog natin sa uh, ulam natin yan. Munggo, ayun.
Manok.
Manok, ayun.
Baka.
Oo. Huwag mo nang i-pickles. So ayan, mga guys, uh, paalam na kami. Kasi mamaya bababa na rin kami, kakain tapos bababa na kami.
<laughs> Akyat pa ako.
Wow.
Continue muna to't akyat ako.
Eh, di tuloy mo na mamaya.
Ah, okay.
Siya, sige na, babay na. Paalam ka na.
Maraming salamat guys sa panonood.
<laughs> Mga besi ka mo, hindi best.
Ha? <laughs> Ano sabi?
Ano sabi mo? Maraming salamat.
Guys.
Best sabi mo yata.
Maraming salamat guys sa panonood.
Ah, okay. Pwede naman yatang tawaging best yung mga viewers mo ah.
Ah, kaya.
Kung may viewers ka. <laughs> Bisyosa. Sige nga, sample nga.
Maraming salamat mga beshi sa panonood ng aming vlog.
Okay.
Everyday vlog.
Pwede, pwede, pwede. Ah, siya, sige.
Mga besh.
Bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye mga besh!
<laughs> Bye.
<laughs>